Siya, kamusta si Kuya? Kamusta na yung lagay niya?
Ano, kasi ayon kasi sa findings, meron na siyang kidney cancer. Kailangan na talaga siyang maoperahan.
Magkano ba yung magagastos namin sa operasyon?
Mahal. 1.5 million ang kailangan mo.
Huh? Saan naman kami kukuha nun?
Wala na bang paraan, Shai?
Dok, gawin niyo po lahat ng paraan. Ako na po yung bahala.
Ano ginagawa mo dito? Labas ka dito! Kaya na namin to.
Pao, pwede ba kahit ngayon lang? Pagbigyan mo ako maging tatay sa kapatid mo?
Kung nasubukan maging tatay. Nakaya nga namin noon eh. Nung wala ka. Kakayanin din namin ngayon. Kaya pwede ba? Umalis ka na lang?
Lord, sana po ako na lang po. Huwag na po yung anak ko.
Pinapapunta pa ako ng daddy niyo para tanungin ko kung may kailangan pa daw po kayo.
Sabihin mo, hindi na namin kailangan ng tulong niya. Ako na bahala. Kaya na namin ito nang wala ka. Kaya pwede ba? Huwag ka na mag-try. Layuan mo na lang kami. Umalis ka na lang ulit, kagaya na ginawa mo dati. Han! Asan si Kuya?
Kailangan niya na ipunta sa ICU. Kailangan na natin siya ipa-opera. Kailangan na natin ng donor. Nanganganib na yung buhay niya.
Diyos ko. Paano to?
Hindi ko na alam ang gagawin pa.
Paano natin
Kailangan talaga natin ng donor.
Sige, gagawin ko ng paraan. Sige, pwede ko. Ako na lang yung magdodonor. Ako na lang magdodonate.
Hindi pa pwede. Bakit kasi hindi mo na lang tanggapin yung sa tatay mo?
Ano? Bakit kay tatay na naman? Bakit siya na naman? Hindi pwede. Hindi pwede, Ann. Ayoko.
Hihintay mo pa bang mamatay yung kapatid mo? Grabe ka, Pao.
Nanganganib na nga yung buhay niya eh. Tapos iniisip mo pa yung sarili mo.
Hindi naman sa ganun, Ann. Pero, ibang usapan na kasi yun eh. Tsaka, hindi ko alam kung kaya kong humingi ng tulong kay Papa. Tsaka, kaya naman natin to eh. Kaya natin tayo lang, nawala siya. Gagawa ko ng paraan. Kakausapin ko.
Please, Pao. Tanggapin mo na yun. Ayoko mamatay ang kuya mo. Maiiwan tayong dalawa. Oh, please. Nagmamakaawa ko sa'yo. Huwag mo na isipin yung sarili. Yung kuya mo naman. Mag-isip ka pa.
Sige, ako na bahala, Ann. Huwag ka na maiyak. Kuya, patawad. Patawad kung hindi ko alam na gano'n mo pala kamahal si Papa. Hindi ko alam. Puro galit kasi yun sa akin eh. Gusto ko namang subukan. Mahirap lang sa akin. Patawad, kuya. Sorry. Shai,
Pao!
pwede ba ako na lang maging donor ni Kuya? Okay lang naman sa akin kahit ibigay ko sa kanya yung isa kong kidney. Baka lang naman pwede natin magawa ng paraan.
Pao! Diba, ilang beses na tayong nag-test dyan? Hindi nga kayo compatible eh.
I-test natin ulit. Baka naman nagkamali lang or pwede natin gawa pa ng ibang paraan. Ano bang kailangan ko?
Hindi talaga pwede po. Nakailan na rin tayong test sa'yo eh. Hindi talaga pwede. Tsaka, masyadong mahal eh. Saan kayo kukuha ng pambayad?
Alam ko malaki yun, pero di bale, gagawa na lang ako ng paraan. Maghahanap ako ng pwede kong mahiraman. Babalik ako dito para maoperahan na agad si Kuya.
Oo, pero kailangan na talaga eh. Kasi di na makakayanan ni Abra. Kailangan na talaga niyang maoperahan.
Sige siya eh. Babalik ako. Pagbalik ko, may pera na ako, okay? Babalik ako.
My gosh.
Marimar?
Pagka... Ay, sino yan? Pasok! Bukas yan!
Marimar?
Oh! Ceci! Welcome! Anong ginagawa mo dito sa bahay? Ay, nako. Ceci, pasensya ka na ha, pero eh, <laughs> nagkasakit kasi ako. Eh, alam mo na, pag may sakit ako, di ba, hindi ako makakalabas ng bahay. Eh, wala ako nasagap na chika.
Hindi naman yung pinunta ko dito, Marimar eh. Actually, magtatanong sana ako kung pwede akong makahiram ng pera.
Ay, nako. Huwag mo nang itanong. Kasi, wala rin akong pera.
Hindi ba? Baka naman may natabi ko pa dyan, no? Kailangan ko lang talaga sa operasyon, Kuya.
Ay, wait ang sis ha.
Kahit magkano, okay lang.
Titingnan ko kung meron ako naitabi. Saglit lang ha. Antayin mo ako dyan. Sis? Oh. Ah, sis. Alam mo naman ako kapuspalad din ako, di ba? So, sawing palad. Eh, maliit lang kasi yung kinikita ko dun sa parlor.
Okay lang. Okay lang yun.
Actually, itong ipapahiram ko sa'yo is pambayad ko sana to sa kuryente. Kaya lang, alam ko kasi na kailangan mo. Eh, kung gusto mo, ibigay ko na lang sa'yo. Kung gusto mo lang naman.
Ano ba yun? Pasensya ka na, pero huwag ka mag-alala. Ibabalik ko rin yun. Babayaran ko din.
Sa tamang oras, sa tamang panahon.
Oo. Oo naman.
Ay, ako sis. Magkano ba yung kailangan mo? <laughs> Hindi, sa'yo na yan lahat. Ah, sis, pasensya ka na talaga ha. Yan lang kasi yung kinakaya ko ngayon eh.
Okay lang. Ako na bahala. Salamat ah. Malaking tulong na to.
Talaga? So, ayun na nga. Ano ba nangyari sa anong lagay ng kapatid mo ngayon?
Pasensya ka na sa isang araw ko na lang kukwento sa'yo. Medyo nagmamadali din kasi ako eh.
Ah, kaya pala.
Pasensya ka na.
Naku, buti na lang sis, hindi mo nadaanan yung matambay dun sa labas, no?
Sige. Babalik na lang ako, ha?
Ah, sige.
Babalik ko ito sa'yo, promise.
Sige. Daanan mo na lang sila.
Salamat, ha. Salamat. Salamat talaga.
Okay, ingat ka ha.
Pasensya ka na.
Avisala. Sis, pasarado na lang ng pinto ha.
Sige.
Ingat ka.
Salamat!
Salamat. Ay naku, kawawa naman yung sesi ko. Hirap talaga ng buhay ngayon. Lalong-lalo na pag wala ka. May darating pa na bagyo. Ako, kinakailangan na talaga maghanda ng Pilipinas. Kasi darating din na araw, darating na ang the big one. Huwag naman sana. Sumalangit nawa.
Ma'am, ito na po yung pera na pinabot ni Sir Marlon. Pinapasabi niya po na kung may kailangan po kayo, tumawag lang po kayo.
Maraming salamat dito, Francis, ha. Malaking tulong talaga to sa amin.
Opo, ma'am. Mas mabuti, ma'am. Huwag niyo muna po sabihin kay Ma'am Pao, baka hindi po matuloy yung operasyon.
Oo.
Sige po, ma'am. Alis na po ako, ah.
Sige, salamat ha. Mag-ingat ka.
Jeboy!
Ba't ganito yung ano dito?
Jeboy!
Papaw!
Pasensya ka na, ha? Pero dediretsuhin na kita. Kailangan ko kasi ng pera eh. Baka meron ka na tabi dyan.
<laughs> Eh, sa totoo lang, meron pa naman. Kaso, maliit lang to.
Okay lang kahit ano, kahit magkano, okay lang yun.
Ah.
Kailangan ko lang talaga.
So, sige. Sasend ko na lang sa Gcash mo. Kaso, mga 2,000 lang to, ah.
Okay lang. Sige.
Transfer ko na, ah.
Sige, salamat. Ay.
Na-receive mo na?
Oo. Salamat, Jeboy, ah.
Sige.
Ibabalik ko na lang sa'yo sa isang araw.
Sige, basta pag nakaluwag ka na, tsaka mo na lang balik. Okay lang naman.
Salamat. Malaking tulong to.
No problem.
Salamat, Jeboy.
Sige na, naglalaro pa ako. Sasali ko sa tournament eh. Ba't ganito? Paano ako sasali ng tournament kung tabi niyo yung lamesa dito?
Han?
O, Pao, saan ka ba galing?
Ay, ito na yung pera. Nakapaghanap na ako.
Hindi na natin kailangan yan, Pao. Ano, operahan na yung kuya mo.
Inoperahan? Eh, ito pa lang yung pera eh. Di pa kompleto pero pwede na. Paano inooperahan? Teka, huwag niyo sabihin binigyan kayo ni Papa. Humingi kayo ng tulong sa kanya.
Pao,
Ano? Sabihin mo.
iniisip mo lang ba yung sarili mo, Pao? Ano, magmamatigas ka pa rin? Magiging ma-pride ka pa rin?
Ano ang iniisip eh? Gumawa nga ako ng paraan eh.
Okay na nga, Pao.
Ano? Sabi ko, ako yung gagawa ng paraan. Huwag niyo nang lapitan yung lalaking yun. Pero bakit? Ito na nga eh. Gumawa na nga ako ng paraan eh.
Ano, Pao? Papairalin mo pa rin yung pride mo?
Eh, ito na nga eh. Kaya ko naman eh. Bakit ba
Naghihirap na nga yung kuya mo, Pao!
Alam ko naman. Kaya nga gumagawa ko ng paraan, di ba? Bakit ba ayaw niyo magtiwala sa akin? Gagawa ko naman ng paraan eh. Ito na nga eh. Oo.
Okay na nga kasi. Hindi ka pa nakikinig sa akin.
Ayoko lang kasi. Humihingi kayo ng tulong sa lalaking yun. Eh, kaya naman natin. Ah, ano ba? Ulit-ulit na lang tayo.
Grabe, Pao. Iniisip mo lang talaga yung sarili mo. Ginawan ko na nga din ng paraan, di ba? Iniisip lang din kita, Pao. Hindi mo ba naiintindihan yun?
Anong iniisip? Kung iniisip mo ko, sana pinakinggan mo ko. Ayoko humihingi tayo kay Papa. Kasi labas na siya dapat dito. Ako na nga bahala eh.
Ama mo naman yun, Pao. Tatay mo yun, Pao.
An, wala na kaming ama. Matagal na kaming walang ama. Ba't ba ang kulit-kulit yun? Sabi, ako na nga lang eh. Ako na bahala eh.
Isa ka rin makulit eh. Diba? Nagawa na nga ng paraan. Pinipilit mo pa rin yung sarili mo.
Paborito niyo talaga sila, no? Lagi na lang kay Papa.
Kung ganyan yung iniisip mo, bahala ka. Basta ako, gumawa lang din ako ng paraan para mabuhay yung kuya mo. Kasi ayaw ko mapatay yun. Alam mo ba yun? Importante siya sa akin eh. Tinutulungan ko na nga ikaw eh. Tapos iisipin mo, hindi kita iniisip. Ha?
Kumikilos naman ako eh, hindi ba? Ginagawa ko naman lahat eh. Nag-effort naman ako. Bakit lagi kayo sa lalaking yun?
Kaya nga, Pao. Kaya nga, Pao, eh, inisip kita. Para hindi ka na mamroblema.
Bahala ka. Kung ayaw tanggapin to, sige, doon na kayo sa lalaking yun.
Pao,
Ano nangyari?
pasensya na, Pao. Ginawa namin lahat pero di na talaga nakayanan eh. Condolence, Pao.
<laughs>